Magandang araw mga katanaw, nandito po tayo sa Paradise Farm. Araw ng Biyernes ngayon, apit sa kinse ng Marso. Ah, ano na naman, close payroll na. Malapit na po tayo yung social donator. Ito po, atin pong titingnan tong nagagawa po ng paltak. Yung paltak namin, pinapaltak namin sa karton at doon sa carbonate para hindi ho mapawid sa puno ng mga halaman. Kaya namin to pinapaltak para hindi ma nilagyan namin ng carbonate o karton para hindi ho madamuhan kaagad yung puno ng halaman. Ay, mag-umpisa ho muna tayo dito sa paggagawa ng pangpaltak. Ito po, ating pong titingnan sila, yung mga babae nagagawa nito. Yan po, ang nagagawa ng paltak, si Filipina at si si Marina. Ngayon po ang ginagawa nila. Yung umpisa po niyan, pinuputol-putol na kawayan, yun. Pinuputol-putol po ng kawayan, tapos binibika ito. Ito, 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 ito. Yung ganito po kahaba ang putol niyan, tapos bibikain yan. Ito po. Yan, yan. Yan, ganyan po. Binibika. Pinaghati-hati. Hinati-hati po ni Pili. Yan po ang paggagawa ng paltak. Para ho siyang pako. Pako sa ano namin. Yan, yan. Tapos, pag kayong bika-bika ng ganyan, tinutulisan naman po. Ayon, si Marina, tinutulisan po niya. Ayun. Nilagyan ho ng pinakasima para hindi mabubunot sa pag naipaltak na. Tapos yung finished product na po, ito na po. Ito na siya. Tapos itutusok siya dun sa carbonate o karton pag ganyan. Kaya mayroon hong ganito na mayroong pinakasima para hindi ho mabubunot kaagad.
Yan po mga katanaw. Yan po si Marina. Tingnan po niyo, paganda. At ito naman po si Filipina, beautiful lady.
Seryoso.
Oh, yan po. Mga dalaga po ito mga katanaw. Mga dalagang ina. Mga dalagang ina po ito. Yan po mga katanaw, yung nagagawa niya, mga dalagang ina, yung byuda sa buhay. Oh, alam niyo po kung anong byuda sa buhay. Yung iniiwan po sila ng kanilang mga asawa-asawa. Yan, kakaawa nga po. Kakaawa itong dalawang ito, talagang tiyagang buhay. Nagtsatsagang buhay. Namamasukan dito sa Paradise Farm para lang kumita, pangtustos sa araw-araw nilang kailanganin. Maraming pong salamat mga katanaw. God bless po sa inyong lahat. Mabuhay po kayong lahat. Bye-bye po. Mga katanaw, atin po silang tatanungin sa kanilang sitwasyon sa buhay. Kung paano nila naaruga yung kanilang iniiwanan ng kanilang asawang anak. At tanong natin sa kanila kung ilan po ang anak nila o il- il- anong taong gulang na. Yan po ating itatanong sa kanila. Uunahin po natin po si Pilipina kasi ito ay dito uh, sabi. Pili, mayroon lang ako itatanong sa iyo ha.
Yes po. Opo.
Ah, nung ikaw ba eh iniiwanan ni ng asawa mo eh, hindi ka naman nahihirapan o hindi ka naman namamanglaw o anong reaction mo nung iniwan kayo?
So, ah, siyempre po masakit.
Alin, alin ang masakit?
Siyempre, ah, ang puso.
Ah, puso. Puso pa.
Siyempre, oh, puso. <laughs> Kasi siyempre may mga anak kami.
<laughs> Hmm.
Tapos ang ginawa ko na lang, siguro hindi talaga kami sa isa't isa, gano'n, talagang meron.
Hmm.
Eh, di tinanggap ko na rin. Bale ang am aming anak ay apat.
Hmm. Apat daw po mga katanaw ang anak nila. Siya po ang nagtataguyod dito.
Gano'n po.
Ano ka, ano na ka, anong, ilang taong gulang na yung panganay?
nineteen po, babae.
Babae. Tapos yung bunso naman?
ten years old po yung bunso.
ten years old.
Opo.
Babae din?
Lalaki po, tatlong lalaki, isang babae.
Ah, tatlong lalaki, isang babae.
Opo.
Yan po ang kwento ni Filomena. Ay, nung ikay hindi pa nakapasok dito sa Bernabe, anong, paano mo sila natutustusan?
Ah, dati po sa E P S A, nung nalaman ko pong meron na po yung asawa kong iba, nandito po ako sa amin, sa Magallanes, nag-extra-extra sa bahay, yun po. Para makaano kami, sama-sama po kami mga anak ko.
Hmm. Paanong extra ang sinasabi mo?
Extra sa bahay, extra sa paglalaba, gano'n.
Ah, gano'n.
Opo.
Ah, maglilinis sa bahay, tapos paglalaba.
Opo. Hmm, opo.
Iyon. Tapos nag-aaral pa lahat yung ano mo, yung mga anak mo?
Opo.
Oh, yun po mga katanaw, talagang tinitiis po niya yung hirap para lang matustusan yung kanyang mga anak. Yun po ang kanyang kwento mga katanaw, hindi na natin hindi na natin habaan pa at si Marina naman ang ating tatanungin. Ito naman po mga katanaw si Marina. Si Marina naman po ang ating tatanungin. O kayo Marina, ano naman naramdaman, naramdaman mo nung kayo iniwanan ni ng iyong kabiyak sa buhay?
Ah, ano po, parang hindi kaya, pero nakayanan din pagtag tagal ng ano, ng panahon.
Hmm. Hmm.
Wow, gawa kaya sabi kong hindi kaya, siyempre nag-aaral ho ang mga anak ko nung iniwan kami.
Pareho po kami niyan, twenty twenty-two.
Tapos yun, nagagawa naman po ng paraan para mapapag-aral.
Saan ka, saan ka kumukuha ng pangtustos sa pang-araw-araw niyong ginagastos?
Sa pagtatrabaho po dito sa Paradise Farm.
Ah, oo nga pala, no? Nagtrabaho ka nga pala dito dati, ano?
Dito naman po ako nagtrabaho nung iniwan ako.
Oo nga. Dito ka nagtrabaho nang iniwan ka.
Opo.
Mm. Ilan ba yung anak mo?
Hmm. Tatlo.
Ilan yung, ilang taon na yung katandaan?
Twenty-one.
twenty-one. Yung bunso mo?
Diesotso.
eighteen, babae, ano?
Lalaki po.
Ah, lalaki ba?
Yun nandito.
Ah, oo. Yung babae, yun ang gitna.
Opo, second year college na po ngayon.
Oo. Yan po yung kwento naman ni Marina, mga katanaw.
Yun ang pinagtiyatiyagaan namin mapapag-aral.
Mm, yun. Dapat talaga mag-aral mabuti para uh, makatulong naman sa inyo. Pagka kayo eh tumanda na, siyempre hindi naman sa lahat na araw eh dito kayo sa trabaho natin.
Ang kuya ho niya ay tumigil na sa pag-aaral para siya ay mapapag-aral.
Siyem- Hmm.
Tumulong na lang magtrabaho sa akin.
Pinala, pinalamang na ng kuya
Hmm.
na para makapag-aral siya.
Oh.
Ah, oh, mabait din pala, mabait din yung panganay mo, ano?
Oh, siya ho ang natulong sa amin. Siya na ho yung tumayong ama nung iniwan kami ni Edilberto.
Ayan po mga katanaw, talagang
Akin naman po, pangatlo ko po, nag-module na lang siya para makasama ko siya, makatulong, makakatulong sa akin. Module na lang po yung ginagawa ng pangatlo ko. Grade eleven po siya.
yun. Mm.
Yung isa po, nineteen, first year college po, sa awa ho ng Diyos. Bago ho yung pangalawa, grade twelve. Tapos yung bunso, grade four.
Mm.
Yun po.
Mm. Ganon.
Opo.
Ayan po ang buhay ng dalawang ito.
Masaya na po ang buhay ngayon.
Masaya na po.
Mm.
Kahit wala ang kabiyak,
Ayan. Yan po ang buhay nila mga katanaw.
basta sama-sama.
Masaya raw naman sila kahit
Basta sama-samang anak.
Mga anak.
mm, basta raw sama-sama sila mga anak, masaya na raw sila sa kanilang buhay. Yan po ang kwento ng dalawang babaysot na ito. Mga katanaw, talagang tiyaga, tiyaga sa pagtatrabaho para lang may maitustos sila sa kanilang mga anak.
Parehas iniwan na ang mga asawa ay tunay na nagpapakasaya
Tama.
Yun.
sa kanilang mga kabit.
Ganon.
Opo.
Ah, ganun ba? Nagpapakasaya sila.
Oo.
Sa palagay kaya naman nyo, masaya talaga sila.
Hindi ho namin alam.
Hindi ho namin alam.
Mm.
<laughs>
Yun.
May darating ho din para sa kanila.
Eh kung sakali naman eh, babalik sila sa inyo, tatanggapin pa kaya nyo uli?
Hindi ho namin alam.
Hindi ho kami nagsasalita ng tapos.
Hindi ho namin alam, Kuya Joe.
Ah, hindi.
Katana, mga katana, hindi ho namin alam.
Depende ho siguro sa mga nagawa nila.
Oh, edi,
Ako ho, nagkasakit at nagkasakit, hindi kinumusta ng asawa eh.
hmm, di ibig sabihin nun, mayroon pang pag-asa.
Halos, halos ano yun.
Kung halimbawa ay babalik, may pag-asa pang magkabalikan.
Hindi ho namin alam.
Hindi ho din nga Kuya Joe masabi. Pero kung yun ho mga sakit eh, ano, parang ayaw na. Siyempre, napakarami ng pinagdaanan.
Hmm.
Nagkasakit at ano eh, hindi ka man lang makumusta kung buhay ka pa.
Hmm. Ganon.
Kita nyo naman nung nagkasakit ako, halos thirty-seven kilos lang sa puyat.
Mm-hmm. Yan po mga katanaw ang kwento nilang dalawa. Uh, okay po mga katanaw, eh, inyo na pong nalalaman yung kanilang ano, pero mayroon pa tayo sanang mga katanungan na iba. Hindi naman natin may tatanong pa. At sa susunod naman na sa susunod naman na kukunan ko sila ng pahayag,
Baka umiyak. <laughs>
Baka umiyak na.
pahayag, baka matanong na natin yung ibang kadahilanan. Oh, marami pong salamat mga katanaw sa inyong pagpapanood dito sa pag-interview ko sa dalawa na ba- babay siya dito nagtatrabaho sa Paradise Farm. Ayan po sila. Ayan. Sana. Hindi ko na makita. Ayun, si Marina. At ito naman po si Emily.
Hello po.
Ah, si, si Pilipina.
Ah!
<laughs> O, paalam na kayo.
<laughs> Emily.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Sige po, bye-bye.
God bless.
Uh, bye-bye na po mga katanaw. Hanggang dito lang po kami. Sa hindi na, dito na lang po ako sa aking mga mga video nito. Marami pong salamat sa inyong pagpapanood. At paki-subscribe naman po sa channel ko sa YouTube, KATANAW Joe Olais. Marami pong salamat. Bye-bye po. Mabuhay po kayong lahat.
Bye-bye po.
Mabuhay.